Hello guys, what's up madlang people? Oh, ito. Ayan guys, dito kami sa
Kapitan guys, oh.
bukid namin guys, dito sa tuktok ng bundok. Ayan, tuktok ng bundok talaga guys, namin sa pinakataas.
Na kuan mi og kaning butong.
Tiningnan ko yung lupa na nabili namin guys. Nabili ko. Ayan, with may kasama na siyang bahay na maliit. Ito kami sa sakahan namin guys, pero ano pa to? Sasakahan pa lang namin. Ayan, ang kapatid ko guys, ano. Umakyat sa lubi, niyog, <laughs> niyog lubi. <laughs> Niyog din, niyog. <laughs> Umakyat sa lubi. Umakyat sa niyog guys, eh, nagkuha kami ng buko.
Kuan na sa kada.
Ayan. Ayan guys, tumingin ako sa lupa na nabili namin guys.
Yato na, naglisod ako asa ko nagi.
Ah, wag ka nang pababa dong. Wag ka nang bababa, dyan ka lang.
Pangita ay lusot diha. Katong giagian nimo ba?
Kawawa naman ito yung papa ko, kumuha ng ano, kumuha ng mga buko. Ayan, yun yung unggoy guys, na umakyat. Ayan, hindi na marunong bumaba.
No. Nandito monkey oh.
Ayan.
Na, nandito monkey. <laughs>
Ilan na nahulog?
Maura man eh, naay putot mo untoy unod.
Ayan, masarap yan. Ayan guys, kain muna kami ng buko.
Wala guys, kaya pera.
Worth it ang pag-akyat, ang yung lupa kasi nabili ko guys, eh, paakyat kasi, kaya ano, worth it ang pag-akyat mo kasi ano eh. Maraming bunga ang ano, niyog.
Balhin di are ron. Balhin di are.
Yan, tahimik dito ang bahay guys, eh, wala na nakatira. Pero yung lupa na yan guys, yun guys, oh.
Pati nagkakada ninyo buwak.
Yun.
Ah.
Lahat na makikita nyo guys, akin yan.
Tama na, mao nang buto. Kaya sakto na.
So guys, medyo malaki-laki itong nabili ko guys, mga 10 ektarya siguro to. Ayan.
Ra.
10 ektarya lang naman ang nabili kong lupa. Ayan.
Dimas yun.
Tol!
Oy.
Talon ka kaya?
Kuha na mati meron kuan ka.
<laughs> Kawawa naman yung unggoy na ano guys, oh. Kawawa naman yung kumuha ng ano, ng nyog. Ng buko.
Mubayral ko, tagaan, aba ko dire oy.
<laughs>
Ha?
Mubayral lang.
Kawawa naman.
Kumabayral diha.
Ito naman sa, wala na nakatira sa bahay na to guys.
Ambak ka sa ko.
Kaya ano, ito lang ang mga, kung gusto kami magsaka
Tambahin kang
Di ka nang lubot sa kuan eh, lugit.
dito,
Maapil ang bagol ana.
dito daw kami pwede maka stay.
Maapil ang bagol ana. Nang lubot sa
Yan. Hindi pa namin napasok yan, baka may ahas ba. Yan. Yan, walang edit-edit to, diretso na to upload.
yung maghimot tabi, tayo ng kauna nimo eh.
Agoy, namit gina na oh.
Himutag ka ng lubot sa
Parang lami lagi na.
gay naman eh.
tama na eh.
Yeah.
Sakto na.
Sus.
Lain pagutang way unod.
Oh, si hi sa ating vlog. Si hi, hello. Ayan, kain tayo ng buko.
Kain ng kam.
Buko.
Ito sa bukid.
Butong.
Ayan, nakababa na ang unggoy.
Butong.
Kumakain, igit pa rin.
Kumakain kami ng buko, guys.
Butong.
Dito sa amin, so, sa sobrang kain.
Ayan, ito guys, itong bahay na to guys ay ang unang may-ari nito guys ay ano to guys, killer. Killer ng mga baboy. <laughs> Daming <laughs> panga ng baboy guys, oh.
Na tagang.
Sus, grabe.
Tagang.
Sementeryo to ng baboy. Meron pa dito sa kabila oh. Oh, ito medyo bago-bago kay medyo puti-puti pa. Oh, di ba? Daming panga ng baboy.
Bilang ko lang katong ko.
Lain apil og tindak.
Kaya
Kanan. Ay butong gid kana gid ay butong.
ayan guys, kakain muna ako guys kasi baka wala na matira sa akin yan guys. Kinain na ng kapatid ko. <laughs> See you next time. Oh, di ba?